Ngayon po ay kaisa ng mga manggagawa ang buong mamamayang Pilipino upang singilin at papanagutin ang lahat ng nangurakot, ang lahat ng tiwali, at lahat ng mandarambong. Pagkat dapat lahat ng kanilang ninakaw na para sa ating kapakanan, dapat nilang ibalik at sila'y dapat lahat na managot, ikulong at parusahan!
Para sa akin at para sa buong Pilipino ay ang paninindigan at pagtayo ng buong Pilipino. Ngayong araw na ito, makikita ang libo-libong tao at kabataan upang ipaglaban ang kanilang karapatan laban sa mga kurakot na politiko. Mamatay na sana silang lahat!
Mahalaga na nandito po tayo ngayon, na tayo nakikiisa ang mga kawaning kababaihan dahil tama na po, sobra na. Grabe po ang korupsyon. Samantalang ginigipit, ginigipit sa sahod, ginigipit sa karapatan ang mga kawaning kababaihan. Sobra-sobra naman ang korupsyon. So narito po tayo para makiisa dito sa malawakang pagkilos laban sa korupsyon. Korupsyon, wakasan, serbisyo publiko, ipaglaban.
Kaya tayo nagsama-sama ngayong araw kasi pagod na, sawa na yung taong bayan, sawang-sawa na yung mga manggagawa, lalo na yung mga manggagawang kababaihan, no? Kasi araw-araw tayo nagtatrabaho, nagpapakapagod, yung buwis natin ninanakaw. Yung buwis na dapat ay napupunta para sa social services. Ang mga manggagawang kababaihan ang pinakaapektado. Sa panahon ng baha, tayo naman ang kailangan maglinis sa bahay, tayo ang kailangan mag-ayos ng pamilya, tayo rin ang kung hindi makarecover agad sapagkat maraming patong-patong na responsibilidad, no? Tayo rin ay hindi agad makabalik sa trabaho. Samantalang tayo rin naman, no, sa panahon ng sakuna, panahon ng sakit, tayo yung kailangan mag-alaga sa mga pamilya natin, pero wala namang pondo para sa health dito sa bansa. Malalaman natin, ninanakaw ang pondo ng taong bayan, no? Ito yung pondo na pinaghirapan natin. Kaya nandito yung mga manggagawang kababaihan, ang sinasabi natin, pagod na tayo, sawa na tayo. At tandaan natin yung issue ng korupsyon, hindi lang yan issue doon sa mga kontraktor, hindi lang yan sa mga mambabatas, pero mismong sa Pangulo, kay Bongbong Marcos, dahil siya ang nag-approve ng pondo, no? Siya ang pumirma sa budget at siya rin ang may pinakamalaking budget sa korupsyon. Kaya nandito po yung mga manggagawang kababaihan, sinasabi natin, tama na, sobra na, isoli ang ninakaw, yung buwis ng taong bayan ay dapat isoli, panagutin ang lahat ng korap, at baguhin natin yung bulok na sistema ng lipunan.